Isang Filipina caregiver sa Hualien, habang nililigo ang matanda, nag-live ang buong proseso sa internet, nang mabunyag, agarang sinuspinde ng employer, magpapataw rin ng multa ang Health Bureau. Isang nakaputing babae, may itim na apron, itim na face mask, na caregiver, may masayang tugtog, at nag-live habang pinaliligo ang matanda.
Kailangan humingi ng paumanhin sa inaalagaan at sa pamilya nila at taos-pusong paghingi ng tawad.
Nangyari ito sa Mennonite Shufeng Branch, Hualien Care Center, empleyado ng pasilidad banyagang caregiver, sa care center nag-live habang nililigo ang matanda, nagalit ang netizens, nag-download at upload, nabunyag ang insidente. Sa paunang ulat, sinuspinde ng pasilidad ang Pilipinong caregiver, depensa niya, record lang daw, hindi raw alam na live. Ang manggagawa, nagtatrabaho sa nursing home ng higit isang taon, inaalagaan ang mga residente, pati pagkain at pagsiserbisyo, pero ilang beses nag-live, nakaapekto sa privacy ng residente, patuloy iniimbestigahan.
啊，那所以呢，在机构 可以被辨 认以及个 案呃这个照顾员可以被辨认的 情况之下，那我 想这个部 分已经违反了这个这个机构保护啊机构的个资法的问题。
Maaaring makilala sa institusyon, pati caregiver ay maaaring makilala, lumalabag sa patakaran ng institusyon, proteksyon at batas sa data ng personal.
Ayon sa Health Bureau, pagre-record at pagpapakalat ng care, kahit sa nursing home o long-term care center, maaaring lumabag sa batas. Kung lalabag sa Nursing Personnel Law, multa mula anim na libo hanggang tatlumpu libo N T D. Kung lalabag sa Long-Term Care Law, pinakamataas na multa ay tatlumpu libo N T D.
我们为了可能没有他。